Pag sinabing silent quitting, ito yung pagbitaw ng isang tao, pagsuko ng isang tao. Today, we will talk about silent quitting. Yes, pag-uusapan natin ngayon ang silent quitting. Parang prevalent siya ngayon. Parang ang daming mga tao ang nagkakaroon ng ganito. O ang daming mga tao ang basta na lang nagko-quit in silence. Kaya nga siya silent quitting because you're quitting in silence, di ba? As simple as that. Maraming mga ganito yung sitwasyon. Kaya naman magandang pag-usapan natin to ngayon. So una sa lahat, ano nga ba yung silent quitting? Anong ibig sabihin nun? Maliban sa it's about quitting in silence, ano nga bang ibig sabihin pag sinabing silent quitting? Ito yung pagbitaw ng isang tao, pagsuko ng isang tao, 'di ba? May mga tao kasi na sa una lumalaban, sa una mahal ka, sa una okay, pero after nun is wala na, babay na, wala na, bumitaw na, 'di ba?